Bagong kasal si Juan at si Sisa. Tinanong ni Juan ang kanyang tatay. Tay, paano malalaman kung virgin pa ang mapapangasawa ko? Maglatag ka ng puting kumot at kapag may dugo na pumatak sigurado virgin yon, sagot ng tatay. Samantala, tinanong naman ni Sisa ang kanyang nanay. Nay, ah, paano kung ah, malaman ni Juan na hindi na ako virgin? Huwag kang mag-alala, anak. Magagawan natin ng paraan yan. Magpapabili tayo sa lola mo ng food color na pula, sagot ng nanay. Dumating na ang oras ng kanilang honeymoon. Naglatag si Juan ng puting kumot. Ngunit dahil malabo na ang mata ng lola ni Sisa, ang naibigay sa kanya ay food color na green. Hinalo sa tubig at inilagay sa kulay sa maliit na bote. Ipinatak ni Sisa sa kumot na puti. Nagtaka si Juan, bakit kulay green? Tinanong ni Juan ang kanyang tatay kung bakit kulay green ang pumatak. Nagalit ang tatay niya sa kanya at sinabing, "Hayop ka anak, tinamaan yung apdo."